Welcome back guys, P C Basic Tips. Bumili kami ng laptop na Lenovo ah, sa Walter. Eto, ayan. Flex ko lang sa inyo guys. Di ba nakagawa na tayo ng unang video na tungkol sa laptop na bumili tayo na worth na thirty-nine thousand nine hundred ninety-five. Ngayon medyo mababa siya. thirty-one thousand five hundred naman ang kuha namin. Doon din sa same store. Nakuha namin siya ng thirty-one five. Kaso mas mababa siya kasi uh, uh, i three. i three siya na, pero modelo na yung version niya na i three. Ito. Lenovo branded. Top, pakita ko sa inyo guys. Yan guys, bumili tayo. Brand new brand new. Ito pa lang nakalagay sa kanya. Uh, halos same lang din yung unang laptop na bili natin. i five kasi yung una, ito i three. Tapos, gawa na lang uli ako ng ibang review or video para naman sa specs niya. Pero ngayon, sinare ko lang muna. Relax lang. Guys, salamat.